Ito kasi ito yung
Enjoy niyo yung movie. Ako po dito si Riley. Isa po akong basketball player and isang vlogger. So, kabarkada ko dito sila Jeric. Sana po ma-enjoy nyo. Sana matakot kayo pero uwi kayo ng nakangiti dahil finally napanood ulit natin ang ating pinakamamahal na national artist. Diba?
Yes!
Lahat tayo excited na mapanood siya on the big screen ulit. So, enjoy the movie po and maraming salamat sa pagmamahal.
Yan.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Jeric Gonzales. Isa po ako sa cast ng Mananambal. And of course, sobrang proud ako ulit na makasama ang nag-iisang national art, ang nag-iisang superstar, ang national artist natin.
Yes!
And kayo po lahat, maraming salamat sa suporta nyo. Of course, excited kami na mapanood nyo na yung pelikula dahil mapapanood ulit natin si Nanay Guy sa pelikula. So maraming salamat and enjoy the movie po. Thank you.
Thank you, thank you.
Okay na po?
Dami naman.
Thank you. Thank you.
Thank you sa
Nalobat na ako.
No problem po. No problem po.
Okay, si Jerry.
Thank you po. Thank you, thank you.
Teka muna.
EA tayo naman pa picture.
Sige po.
Edgar, best wishes.
Nagkita po ng mga
Ito muna, dito.
Meron na ba?
Okay.